Unang Mga Hari, Kabanata 4. At ang Haring Salomon ay hari sa buong Israel, at ito ang mga naging prinsipe na napasa kanya: si Azarias, na anak ng saserdoteng si Sadok, si Eliorep at si Aya, na mga anak ni Sisa, ay mga kalihim. Si Josaphat na anak ni Ahilud ay kasangguni, at si Benaya na anak ni Joyada ay nangungulo sa hukbo, at si Sadok at si Abiatar ay mga saserdote. At si Azarias na anak ni Nathan ay nangungulo sa mga pinuno, at si Sabud na anak ni Nathan ay pangulong tagapangasiwa na kaibigan ng hari. At si Ahisar ay katiwala sa kanyang bahay. At si Adoniram na anak ni Abda ay nasa mga magpapabuwis. At si Salomon ay may 12 katiwala sa buong Israel, na sila ang nag-iimbak ng pagkain ukol sa hari at sa kanyang sambahayan. Bawat isa sa kanila ay nag-iimbak ng pagkain ng isang buwan sa bawat taon. At ito ang kanilang mga pangalan: Si Ben-Hur sa lupaing maburol ng Ephraim, si Ben-Daser sa Makas, at sa Saalbim, at sa Betsemes, at sa Elombet-Hanan, si Ben-Hesed sa Arubot, sa kanya'y nauukol ang Soko, at ang buong lupain ng Ephet. Si Ben-Abinadab sa buong kataasan ng Dor, na ang asaway si Tapat na anak ni Salomon. Si Baana na anak ni Alihud sa Taanak, at sa Megiddo, at sa buong Betsan na nasa siping ng Saretan, sa ibaba ng Jezreel, mula sa Betsan hanggang sa Abel Mehola, na may layong hanggang sa dako roon ng Hokmim.
Si Benheber sa Ramot Galaad. Sa kanya nauukol ang mga bayan ni Jair na anak ni Manases na nasa Galaad. Sa makatwid bagay, sa kanya nauukol ang lupain ng Argob na nasa Basan, 60 malaking bayan na may mga kuta at mga halang na tanso. Si Ahinadab, anak ni Ido sa Mahanaim. Si Ahimaas sa Neptali. Ito rin ang nag-asawa kay Basemat na anak na babae ni Salomon. Si Baana, na anak ni Husay sa Aser at sa Alot. Si Josapat, na anak ni Parua sa Isakar. Si Semei, na anak ni Ela sa Benjamin. Si Geber, na anak ni Yuri sa lupain ng Galaad, na lupain ni Sehon na hari ng mga Amorheo, at ni Og na hari sa Basan, at siya lamang ang katiwala sa lupaing yaon. Ang Huda at ang Israel ay marami, na gaya ng buhangin sa tabi ng dagat sa karamihan, na nagkakainan at nag-iinuman at nagkakatuwa. At si Salomon ay nagpupuno sa lahat ng kaharian na mula sa ilog hanggang sa lupain ng mga Pilisteo at hanggang sa hangganan ng Ehipto. Sila'y nagsipagdala ng mga kaloob at nagsipaglingkod kay Solomon lahat ng kaarawan ng kanyang buhay. At ang pagkain ni Solomon sa isang araw ay 30 takal ng mainam na harina at 60 takal na harina, 10 matabang baka at 20 baka na mula sa pastulan, at 100 tupa, bukod pa ang mga usang lalaki at babae, at mga usang masungay, at mga pinatabang hayop na may pakpak. Sapagkat sakop niya ang buong lupain ng dakong ito ng ilog, mula sa Tipsa hanggang sa Gaza, sa lahat ng mga hari sa dakong ito ng ilog, at siya'y may kapayapaan sa lahat ng mga dako sa palibot niya. At ang Huda at ang Israel ay nagsitahang tiwasay, na bawat tao'y sa ilalim ng kanyang puno ng ubas at sa ilalim ng kanyang puno ng igos, mula sa Dan hanggang sa Beerseba, sa lahat ng kaarawan ni Salomon. At mayroon si Salomong 40,000 kabayo sa kanyang mga silungan para sa kanyang mga karo, at 12,000 mga ngabayo. At ipinag-imbak ng mga katiwalang yaon ng pagkain ang Haring Salomon, at ang lahat na naparoon sa dulang ng Haring Salomon, bawat isa'y sa kanyang buwan, walang nagkulang na anuman, sebada naman at dayami sa mga kabayo, at sa mga matuling kabayo ay nagsipagdala sila sa dakong kinaroroonan ng mga pinuno, bawat isa'y ayon sa kanyang katungkulan. At binigyan ng Diyos si Salomon ng karunungan, at di kawasang katalinuhan at kaluwagan ng puso, gaya ng buhanging nasa tabi ng dagat. At ang karunungan ni Salomon ay mahigit kaysa karunungan ng lahat na anak ng silanganan, at kaysa buong karunungan ng Ehipto, sapagkat lalong pantas kaysa lahat ng mga tao, kaysa kay Etan na Esrahita, at kay Eman, at kay Kalkol, at kay Darda, na mga anak ni Mahol. At ang kanyang kabantugan ay lumipana sa lahat ng mga bansa sa palibot. At siya'y nagsalita ng 3,000 kawikaan, at ang kanyang mga awit ay 1,005. At siya'y nagsalita ng tungkol sa mga punong kahoy, mula sa sedro na nasa Libano hanggang sa Esopo na sumisibol sa pader. Siya'y nagsalita rin ng tungkol sa mga hayop, at sa mga ibon, at sa nagsisiusad at sa mga isda. At naparoon ang mga taong mula sa lahat na bayan, upang marinig ang karunungan ni Salomon na mula sa lahat na hari sa lupa na makabalita ng kanyang karunungan.